Nakasanayan na natin na mga nakatatanda ang nagpapabasa at nakikiisa sa prosesyon tuwing Semana Santa. Pero sa Angono at Binangonan Rizal, kabilang ang mga bata sa pagsasagawa ng mga naturang tradisyon. May news to go si Mariz Umali.
Magandang prosesyon po. Pagkamatay po ni Jesus. Prosesyon.
Bagamat hindi lubusang nauunawaan ang diwa ng Kwaresma, sanay na sanay nang lumahok sa isa sa pinakamatandang tradisyon tuwing mahal na araw, ang mga kabataang ito sa Angono, Rizal. Ito ang Rosaryo Kantada o Awit Dasal kung saan nilapatan ng musika ang pagdarasal sa Rosaryo. Latin ang wika ng mga awitin, kaya't nakamamanghang pakinggan ang mga kabataang may edad sampu pababa na kayang sabayan ang saliw ng musika.
Naririnig ko lang po. Mga kaibigan ko po.
Tinitignan ko po yung bibig ni Kuya, tsaka po ako sumasabay.
Matyaga rin silang tinuturuan ng mga musikero nilang ate at kuya para awitin ang Santo Rosario.
Hindi nawawala yung kultura na isasalin. Kumbaga, dito kami kilala eh. Kumbaga, ingatan natin tong gantong tradisyon, ganitong kultura, para pagdating ng panahon na, wag naman sana mawala kami o ganun. Wag naman ganun. Kumbaga parang sila naman ang gagana para sa amin.
Dito naman sa Binangonan, Rizal, may sariling prosesyon ng mga chikiting. Nagsimula ito noong nineteen nineties kung saan mga manika ang binibihisan nila na parang santo. Di nagtagal naisip nilang magpagawa ng mga munting rebulto para gamitin sa kanilang karukaruhan o prosesyon na kalimitang ginaganap pagkatapos ng Holy Week.
Napapanood nila sa malalaking imahe, yung pagpuprosesyon, hindi naman sila nakakasama kasi nga baka maipit o sila ay masaktan. So, sa paraang ito, mga bata mismo nagiging bida, sila mismo ang gumagawa ng karosa nila, sila rin na naghihila, sila rin na nagdadamit.
Paraan din daw ito para maunawaan ng kabataan ang pagpapakasakit ni Jesus.
Masarap po kasi sumama sa mga santo. Masaya po. Kasi po nagtutulak. Sa mga santo. Sa mga santo po.
Ayon sa simbahan, ang pagdiriwang ng Semana Santa ay para sa lahat. Kaya munti man ang paraan, ay malaking bagay na ito para mamulat ang kamalayan ng kabataan sa mga aral na hatid ng buhay ni Jesus.
Ah, nasa paggabay din ng magulang yan. Ah, huwag nilang pababayaan yung bata na ah, kanya-kanya na lang yung pamamaraan nila ng ekspresyon ng pananampalataya at yung religiosity nila pagpasok ng Kwaresma, Semana Santa.
Opo.
Mariz Umali, G M A News.